Magandang araw, mga explorer. Ako si Glenn.
Ako naman si Julia. Ngayon, sasamahan ninyo kami sa isang espesyal na misyon.
Ang ating layunin ay matuklasan ang panahon ng paggalugad at kolonyalismo sa Amerika.
Handa na ba kayo, mga explorer?
Tara na! Simulan na natin ang ating misyon sa kaalaman.
<laughs> Hindi kayo makakausad hangga't hindi ninyo masagot ang aking tanong.
Sige, subukan natin.
Sino ang nakadiskubre ng Amerika noong 1492? A. Ferdinand Magellan, B. Christopher Columbus, o C. Amerigo Vespucci?
Mga explorer, tulungan niyo kami. Ano kaya?
Ang tamang sagot ay si Christopher Columbus.
Tama kayo, pero hindi pa dyan natapos ang inyong laban.
Nice! Nakapasa na tayo sa unang hamon.
Tingnan mo, Glenn. Mapa, kompas, at teleskopyo. Mga gamit ng mga explorer.
Tama. Iyan ang ginamit nila noong panahon ng paggalugad upang makahanap sila ng mga bagong lupa. Sa panahong ito, nagsimula ang mga bansang Europeo tulad ng Espanya at Portugal sa paghahanap ng bagong ruta patungong Asya para sa kalakalan ng mga pampalasa o spices.
Alam mo ba kung ano ang tinatawag na 3Gs?
Ginto, kadakilaan, at Diyos o Gold, Glory, and God. Ibig sabihin nito, gusto nilang yumaman, makilala bilang makapangyarihan, at maipalaganap ang kanilang relihiyong Kristyanismo.
Ang mga bansang Espanya, Portugal, Pransya, Inglaterra at Netherlands ang mga nangunguna sa paggalugad.
At sila
ang nagpadala sa mga sikat na explorer tulad ni Ferdinand Magellan, Hernando Cortez at Francisco Pizarro.
Ngunit, hindi lahat na naganap ay maganda. Maraming katutubo sa Amerika ay nawalan ng kanilang lupa at kultura. Ang mga kolonisador ay nagdala ng mga sakit tulad ng smallpox na napabagsak ng mga maraming katutubo.
Oo, kinuha rin nilang mga alipin ang ilan sa mga katutubo para magtrabaho sa kanilang plantasyon at mina.
Kamangha-mangha! Pero bago ninyo matapos ang misyon, sagutin muna ito.
Sige, handa na kami.
Ano ang epekto ng kolonyalismo sa mga katutubo sa Amerika? A. Nilangkat ang lupa at kultura. B. Nadagdagan ang kanilang lupa. C. Nagkaisa ang lahat ng bansa.
Mga explorer, tulungan niyo kami! Ano ang tama?
Letter A, nilangkat ang kanilang lupa at kultura.
Tama! Ang tunay na kapangyarihan ay ang kaalaman. Ang kolonyalismo ay nagdulot ng malaking pagbabago. Nagbago ang wika, relihiyon, at sistema ng pamahalaan ng mga katutubo. Ngunit kasabay nito, nawala rin ang kanilang sariling pagkakakilanlan.
Joseph, isa ka na sa aming grupo ng kaalamanan.
Natapos din natin ang lahat ng hamon.
At natutunan natin ang kasaysayan ng paggalugad at kolonyalismo sa Amerika.
Kahit kontrabida ako kanina, marami din ako natutunan. Alam ko na ngayon kung gaano kalawak ang naging epekto ng mga Europeo sa buong mundo.
Tama! Ang kasaysayan ay dapat alamin para mas maunawaan natin ang ating mundo ngayon. Ang mga pangyayaring ito ay nagbukas ng daan sa pandaigdigang kalakalan. Ngunit, nagdulot din ito ng pagsasamantala sa mga katutubo.
Explorer, huwag titigil sa pagkatuto at pagdiskubre.
Salamat sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa